Guys, ito yung ginagawa ko. Ayan. Nagtatahi ako ng notebook. Ito. Ito yun siya. Ayan, notebook. Ayan. Tapos, tatanggalin sa plastic, tapos maging ganito na siya. Tapos tatahiin mo dito. Gaya niyan. Ang gamit pala nito ganito. Tapos, ito yung mga karayom. Ayan yarn. Madaming yarn. Tapos, ayan na siya, oh. Ganito lang gawa na. Ayan. Tapos, ganun. At, ganito ang aking raket ngayon, guys. Mer meron ako nagawa, oh. Ang dami na. Ayan, natang. Ayan, tapos, mayroon siyang lagayan ganito kasi para mabilis. Ayan. Ayan. Ganyan. Kailangan ko muna yung T V. Ayan. Tapos, kailangan meron siyang salo dito, oh. Itahi mo rin siya pabalik. Ayan. Ito yung raket ko ngayon, guys. <laughs> Mura lang siya, mura lang bayad, pero okay na rin. Kahit pa paano, gaya niyan habang nanonood ng T V. Ayan. Gaganon mo lang siya. one, two, three. Tapos, kailangan, kailangan may, may ribbon. Ganon siya. Tapos, kaya kailangan mo rin ng gunting. Cut mo siya. Yan. Ganyan siya. Tapos, ito uli. Yan. Kailangan, ito yung suksukan, di ba? Ito yung suksukan. Kailangan ito, dito siya nakahano kasi para yung ribbon dito siya sa taas. Dahil minsan pag nabaliktad, sa baba siya, sa baba. Pag nabalik na paganyan kasi pag ito dito naharap, baliktad yung ribbon dito sa baba.
Kaya gaganyan yan siya. Susuksok mo lang siya ganyan. Tapos, kahit anong kulay ng itatahi mo, okay lang. Dito, tapos, dumi na ng kamay ko. Ang dami ko na kasi natahi. Naka fifty pieces na ako. Pero guys, napaka mura lang ng bayad nito. Pero mas okay pa to kaysa magmarites ako sa labas. Diba? Mag, magganito na lang ako kaysa yung makipagkwentuhan ako sa mga kapitbahay dito. <laughs> Mga marites kami. Ayan. Tapos, ganyan lang siya. Ganito ngayon ang aking pinagkakaabalahan. Ayan, ganyan. Tapos, ibubuhol mo talaga siya dito din. Hahawakan mo. One, two. Suksok mo dyan para maipit at hindi siya matanggal. Tapos, i-ribbon. Kahit anong klaseng ribbon, basta apat. One, two, three, four. Tapos, di ba mahaba? Kakat mo na lang. Hmm. Diba? Tapos, babalutin ko yan ng plastic. Ganon, tsaka, ganon ka ano. Ganyan o, ganyan. O, diba? Pak. Tapos, na, ito naman. Yellow naman siya, yellow. Yellow green. Ang yarn. Kailangan may matira kang konti para sa pag-ribbon. Yan, may natira akong konti. Ang hirap kumita ng pera, guys, sa totoo lang. Alam niyo ba, ang laman ng isang karton ay two hundred ka notebook, two hundred ng ganito kalaki notebook. Maliit lang to siya. Mga ano, mga isang dangkal. Yan o. Isang dangkal. Ganon ang size ng notebook. Tapos sa isang karton ang laman, two hundred piraso. Ang bayad niya guys, huwag nyo nang alamin, baka madismaya kayo. Tapos kailangan nakaganon siya. Ganon. Tak, balik-balik lang. Mm. Di ba nakasalo? Oh. Tapos, ganyan. Okay na rin to. Kaysa wala kang brackets. Pag naipon naman eh, pera din naman.
Pag, at saka pag, pag sanay ka na, mabilis na. Pag sanay na, mabilis na magtahi. Hmm. Diba? Tapos, itatak na lang. Tapos, sa isang ganito, isang ganito, isang ganyan, sampung piraso naman yan. Ang mahirap lang dito yung paglagay ng yarn. Ayan o. Oh. Gaya nito. Diba? Ang, ito lang ang mahirap dito eh. Ang paglagay ng yarn. Kailangan eh, pipilutin mo siyang ganyan. Kasi, para maitusok mo, kasi kung hindi mo siya ganito, hindi mas-shoot sa butas. Napakahirap. Eh, gaya yan, malabo na yung mata ko. O, diba? O, gaya niyan, o, nabubuhol. Yan ang dito ako nahihirapan, o. Diba? Kasi may natira pang isa. Yan. Ganyan siya, oh. Tapos, iba-ibang klase ito. Meron pang may spring. Tatanggalin mo yung spring. Tapos, ipa-plastic mo. Pero yung iba, ito wala na tong spring. Ganito na lang, tahi ka na lang. Tapos, ipabalot mo sa plastic. Madami siyang ano, ganyan, no. Teka, mamaya. Mahirap po kumita ng pera, guys. Pero pinagtsatsagaan ko lang din siya kasi para mayroon akong pinagkakaabalahan. Pag wala na, tapos na ako sa gawaing bahay. Ayan, eh, dito naman ako. Kasi kahit maliit lang o kung konti lang, maliit ang, ang bayad, pera din naman. Pag naipon na, ay! <laughs> Nalaglag ang notebook. <laughs> Nalaglag ang notebook. Na ano na yan? <laughs> Na ano na yan? O, diba? O, ayan. Nakasampu na ako. Ito, sampung piraso yan, oh. <laughs> Natuwad.
No.
Nagtitrick or treat na?
Sus, ginoo ko kaaga pa. Tapos, ito yung sampo. Ayan yung mga karton, no. Ayan, ito yun, oh, two hundred piraso ang laman ng isang karton. Ayun yung nga nagawa na namin. Andun. Apat lang na karton kinuha ko kasi yun lang kaya ko. Kasi, ang one, one week to eh, bago kuhanin. No? Bawa, binigay siya ng Lunes. Kailangan Lunes. Lunes kuhanin din. Tapos pag Friday, Friday. Balik tayo. Ganyan yan, sampung piraso yan. Oh. Wala na siyang spring. Pero yung iba may spring, tatanggalin, tatanggalin namin yung spring. Tapos, ito, itong klase ng notebook na to, wala nang spring, tatahiin mo na lang. Tapos, pa-plastic. Ganyan siya. Mahirap talaga. Pero, naisip ko lang din, mas okay na to kaysa mag-chismis ako sa labas. Tapos, pahinga ako plastic de. Kaysa sample ko lang yung plastic. Yan. Ito yung, ito yung mga plastic niya. Oh, ayan, oh. Okay na to. Okay na to. Ito yung plastic niya. Ibabalot mo pa siya. Pagka halimbawa natapos na, natahiin mo na. Ibabalot mo na naman ito. Ganito. Ayan, oh. Sample. Sample, sample, guys. Ayan, di ba? Ito na yung natahi ko. Ito na yung natahi. Kukuha ko ng isa. Tapos, ilalagay pa to. Ganyan, oh. Isushoot mo pa yan isa-isa. Diba? Isushoot mo siya isa-isa, oh, diba? Para magkaroon siya ng cover. Ang hirap talaga mabusisi. Pero, pag sanay ka naman na, mabilis na lang. Sa umpisa lang talaga mahirap. Ganon. O, diba? Ano, tapos, tatanggalin mo yung may dikit.
Ito yan.
Pandikit. Tapos, gaganon mo siya para dumikit. O, ayan na, may cover na, may plastic cover na.
Bukas.
Ayan, Ganyan. Balutin mo kayo ng isa, isa-isa guys. Ayun na yung nagawa ko. Ayan o, ayan, ang dami. Mga ano na yan, fifty peraso. Ay, ang ingay naman ng aso. Ayan na guys, magtatahi muna ako. Thanks for watching.